What's up, cranks? Nandito tayo sa Tire Guys Garage. Kasi, kukuha na tayo ng... Hi kuya, morning. Saan tayo? Sa may dulo? Kuya? Ah, sige. Actually, maganda yung ano nila dito. What's up, cranks? Dito tayo sa ano, Tire Guys. Hi, Ma'am Lynn. Good morning. Oh, finally, hindi na maulan. Pwede ba ako mag-video? Sige. Anyway, papakita ko sa inyo, cranks, yung ating state ng ating goma. Ayan o, malapit na kasi. Eh, hindi tayo makaka-casual coffee ride kung wala. Anyway, ang ganda ng shop. Ganda ng area nila. Ang pinili natin is yung S22. Ganun pa rin yung spec. I mean, 110 tsaka 150. Para ayun naman yung sanay natin eh. Di pa tayo muna mag-upgrade. Siguro sa future, yung mas mga yung 160, 120. Pero satisfied naman ako sa 150, 110 eh. And super excited lang ako. Anyway, mag-atis lang ako ng gear tapos check natin yung buong shop.
What's up, cranks? Andito tayo ngayon sa Tire Guys Guevara Branch. Tire Guys Garage, Guevara Branch. So, nagpapalit na tayo finally ng after 7,000 kilometers ata, more or less. Palit na tayo ng ito. Yan. Yung napili natin is yung Battlax S22. Nagbasa-basa naman tayo ng mga review and so far okay naman. Pwede rin naman siya sa wet, di ba? And at the same time, pasok sa budget natin. And yeah, excited ako. I-break in to. Tapos, hanap tayo ng mga coffee shop afterwards. Katapos na natin magkape. Kanina, dun sa may parang lounge nila. Ang ganda ng lounge nila. May TV pa. Tapos, ayun, check niyo yung vibe. Diyan si Ma'am Lynn. Ayun. Diba? Ang ganda. Ang ganda nito. Tago lang siya ng konti. Pero, I mean, maganda yung kanilang ano, garage. Di ba? Lapitan nga natin. Lapit tayo dyan. Excited ako. First time ko na parang, kasi yung CST tires, medyo madulas siya. May konting moss build up or <clears throat> yung mga steel plates na notorious sa Daang Hari. Yun medyo, yun nga. Actually, steel plates kahit ano naman siguro eh. Kasi madulas talaga yun. Pero more or less, at least to, makakampante na tayo. Kumbaga, pag medyo umulan na konti, di ba? Eh, ito yung vibe ng ating NK. So, di ba? Pinakita naman nila yung production date. So, 2024. And, yeah, di ba? Ang sabi nila lagi pag mga Battlax, talagang mahaba yung mileage eh. Kung nga naalala niyo, lagi natin nakaka-ride si Sir Rock and Ride PH. Yan, may channel din siya. Alam ko naka-Battlax din siya eh. Lagi ko lang nakakalimutan kung yung T or yung S eh. Pero yun, diba? So, tried and tested. So, yeah. Excited na ako pag nakabit. Coffee ride tayo kagad. <laughs> Kinakabit na nila kuya. Na wheel balance na rin. You know. Pero, titignan nyo. Ito yung gamit natin. Tsaka parang ano na rin yung harap eh. Kapal-kapal pa naman. Pero yung likod talagang ano na eh. Malapit na dun sa parang marker. Diba? Pero, kumbaga kung sa umpisa, hindi na masama yung CST. Itong Battlax, tatry natin kung ano yung performance natin sa ating 450NK. And kung ikaw, 450NK ka rin, tapos naka-Battlax ka rin, comment ka lang ng mga tips kung wala lang, tips. <laughs> Anyway, excited ako. Oo nga, no? Gawa tayo ng parang photo or ano, reels natin mamaya. Nag-iiba talaga itsura pag sa ano pala. Ganun talaga pag sa big bike. Nag-iiba yung parang dating pag sa tires talaga. So, syempre, sa future, kung kaya natin mag-Michelin, di ba? Kung ma-afford natin, eh, no? Yung mga ganong grooves, di ba? Yung parang may bilog. Yung pogi. Okay guys, maya-maya ride out tayo. Tapos na ang pagkabit ng ating Battlax S22, S22. Ayun o. Nakakilig. Thank you guys ha, sa pagsama sa akin. Kasi first, very, very first ever kong palit to ng tires sa big bike. Kasi first time naman natin talaga magka-big bike. And yeah, sabihin ko sa inyo kung ano yung ano. I-break in natin ng konti pa to kasi madulas-dulas pa to. Kasi bago eh. Pero check nyo yung likod. Diba? Parang umangas eh, no? <laughs> Kasi yung parang yun eh, yung luma natin na CST. Anyway, thank you guys. Thank you for watching and also thank you sa mga bago nating subscriber. And expect us to have more coffee rides, lalo na nagpalit na tayo ng goma. Kasi every time actually no past weeks, medyo kinakabahan na ako eh. Pero ngayon at least, medyo safe na tayo. <laughs> Anyway, thank you guys. Bye!